Nahuli na ang suspect sa pagpatay sa 8 taong gulang na bata na natagpuang nakasako sa Taytay, Rizal. Ang suspect kapitbahay lang pala ng bata at kaibigan pa ng ama ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Hindi na nakaporma ang lalaking yan matapos damputin ng mga pulis sa ginawang manhunt operation sa Taytay, Rizal kagabi. Siya ang tinuturong suspect sa pamamaslang sa 8 taong gulang na batang babae na si Raylay K. Barun. Miyerkules pa nawala ang bata habang naglalaro malapit sa lugar nila. Pero natagpuan din kalaunan na nakasilid na sa sako sa Barangay Santa Ana noong Huwebes ng hating gabi. Ayon sa mga pulis, nahuli ang suspect sa kanyang tinutuluyan, ilang metro lamang ang layo mula sa bahay ng biktima.
E A.
Labis naman ang paghihinagpis at galit ng ama ng biktima. Hindi niya lubos akalain na kapitbahay lang nila ang salarin at matagal na raw niyang tinuturing na kaibigan.
Nagagalit o kasi hindi ko lubos maisip na kaya niyang gawin yun eh. Kasi tinuring ko siya kaibigan talaga eh. Sabi ko, "Tol, magkapit-bahay tayo eh. Lagi kami nagkukwentuhan.
Gayunman, tila nabunutan pa rin daw ng tinik sa dibdib ang padre de pamilya dahil nahuli na ang suspect at mabibigyan na ng hustisya ang pagkamatay ng panganay niyang anak.
Medyo gumaan-gaan po ang pakiramdam ko ngayon. Na medyo na, yung pagod ko po medyo na alis na ako konti.
Sa ngayon, dinala muna sa Taytay PNP ang suspect na hindi na muna pinangalanan ng mga pulis. Nakatakda siyang iharap sa publiko sa Lunes. Hinihintay na rin nila ang resulta ng autopsy para malaman kung ginahasa rin ang bata bago pinatay. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.